Nathan, masyado busog ko ngayon.
What?
Bakit, Bagwis? Ano ba ang kinain mo?
Ah?
Chicken crispy pata burger.
Oh no!
Aba, aba, Bagwis, apakadami mo naman palang kinain.
What?
Oo nga, Nathan. Teka, teka, saan mo naman kinuha yung pagkain na kinain mo?
What?
Sa basurahan.
Oh no!
Ha? Ano ka naman ba, Bagwis? Baka bulok na kinain mo at baka sumakit pa ang tiyan mo.
Oh no!
Di naman siguro, Nathan.
What?
Kasi sa di nabubulok ko naman kinuha.
Oh no!
Sigurado akong hindi bulok.
What?
Ang!
What? Oh no!
Naman, Bagwis!